Ayun na, inaakot nila ko, pero ang dami pa rin guys. Grabe, ang daming basura ngayon dito. Basura, basura. Talagang daming plastic guys. Ayan. Ayan, marami na silang naakot dito. Marami nang naipon yung mga kaibigan natin DPS. Pero tambak pa rin talaga ang basura. Ayan. Ah, may mga pasahero pala to. Ayan o. Bangkero. Meron siyang pasaherong bakero.
What? Oh no!
Ayan na. Sasakay na yung mga pasahero ni Bakero. Baka malaglag daw. Ah, bubuhatin niya. Ah, hindi. Papatungan. Ayan na. Pag nalaglag ka dyan, bakero, yari ka. Ayan na, ayan na, ayan na. Pumatong. Oh, laglag. Ate dyan doon sa dulo. Oh, ayan, naliligo yan, ayan oh. Doon sila naliligo kasi bawal dito. Ayan na guys. Mabilis lang nila tanggalin yan guys. Yung mga kalat dyan. Ayan o. Ayan na yung mga nakuha nila.
Ma'am Lucy, good morning. Ma'am Lucy, good morning. Mabilis lang yan guys, gawin nila guys. Ay, matanggal agad yan na guys. Matanggal agad yan mamaya. Ayan na guys, nililinis na yung mga basura guys. Mabilis lang yan nila tanggalin guys. Ayan o, yung mga kahoy. Ayan o. Tapos yun si kuya doon sa may kabila. Tinatanggal niya doon sa tubig guys, yung mga basura sa tubig para malinis. Mabilis lang yan nila nilisin guys. Ayan o. Bilis lang yan nila tanggalin yung mga basura dyan. Ayan talaga nangyari dito pagkahabagat. Dito napapadpad yung mga basura. Kaya maraming ganyan na yan. Oh. Grabe ang kapal. Ganyan agad yung kakarami na nakuha nila guys. Doon oh, sa isang sako na yun doon sa kabila.
So yan na nga mga kaibigan, mga kabayan, shoutout. Ayan na, malinis na, malinis na, malinis na, malinis na. Ang bilis lang nilang nalinis mga kaibigan, mga kabayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan o. Napakaganda na tignan guys, malinis na guys. Mabilis lang nilang malinis guys. Magaling yung mga kaibigan natin DPS. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, tignan nyo guys, ang linis na guys. Shoutout. Happy Monday sa lahat. Happy Monday. Thanks for watching. Sa mga di pa nakasubscribe guys, pasubscribe naman. GARIBAY MIX VLOG. Thank you. God bless.